Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Allora, sa vlog na are ay bibigyan kita ng additional na info at clarifications regarding doon sa bonus mamme na yan ay magsisimula na ngayong January 1, 2024, up to 3,000 euros yan. Yan ga ay dapat pa na applyan? Ano ga dapat ang edad ng anak na carico? Talaga gang ang mga nasa lavoro domestico ay hindi kasama diyan? Ngayong November ay ine-expect na darating na yung bonus na almost 80 euros. I-remind lang kita raga kung para ga kanino yan. Tapos ay mayroon pang bonus spesa na maaaring umabot ng hanggang 460 euros. Maigi yan dahil hindi na yan na kailangan pa na a-applyan dahil automatic na yung matatanggap noong mga qualified. Alamin natin raga kung para ga kanino yan. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati na solid raga, salamat sa patuloy mong pagsuporta. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O kaya naman, baka kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ka diyan. Pwede rin na ako ay subscribe mo diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Unahin natin ay yung regarding sa bonus mamme na yan ay kasama doon sa bagong Legge di Bilancio ng 2024 na yan ay magsisimula ngayong January 1, 2024. Ang bonus na iyan ay maaaring umabot ng hanggang 3,000 euros para doon sa mga ina na nagtatrabaho at mayroong at least dalawang anak. Ang layunin ng bonus na iyan ay para masuportahan ang mga pamilya. Ganun din para tumaas pa at maipromote ang birth rate din sa Italia dahil nga nang masyado nang iyang bumababa paglipas ng mga taon. Tapos din ay para ma-encourage pa yung mga kababaihan at dumami pa sila na magkaroon ng trabaho. Gaya ng nabanggit na doon sa mga nagdaan ng mga vlogs, ang bonus na iyan ay magpo-provide ng tinatawag na decontribuzione para doon sa mga ina na nagtatrabaho at mayroong at least dalawang anak. Ang isa kasing trabahador na under ng isang subordinate work bilang isang empleyado, yung kanyang datore di lavoro, yung kanyang employer, yun ang nagbabayad ng malaking parte ng kanyang contributi. Ang natitira naman na bahagi na dapat na bayaran para doon sa contributi, yan naman ay responsibilidad noong empleyado. Bali, ang hatian ay garne. Yung two-thirds, yan ay binabayaran. Sagot yan ng employer. Samantalang yung natitira naman na one-third, Yan naman ay sinoshoulder ng empleyado. Ang parte ng empleyado, yan ay ibinabawas doon sa kanyang sweldo. Dahil dito sa bonus mame or yung decontribuzione, ang isang ina na nagtatrabaho at mayroong at least dalawang anak, yung parte niya na dapat nababayaran sana niya doon sa kanyang contributi dahil sa bonus na ito ay hindi na niya kailangang bayaran pa. Dahil ang gobyerno na ang estado ang magbabayad noon para sa kanya. 3,000 euros ang maximum amount na maaaring matanggap dito sa bonus na ito. Yan ang matitipid ng isang empleyado dahil nga ng yung kanyang contributi na sana ay dapat ay babayaran niya, isho-shoulder na yan ng gobyerno. Pero hindi ibig sabihin na dahil kung sakali na ikaw ay qualified ay automatic na na hanggang 3,000 euros ang iyong matatanggap. Nakabase kasi yan doon sa edad ng anak at saka doon sa reddito. Kung magkano yung total na pwedeng matanggap, yan ay hahati-hatiin buwan-buwan sa loob ng isang taon. Ang total na matatanggap diyan ay directly proportional din doon sa sweldo na natatanggap, doon sa iyong reddito. Ibig sabihin, kapag mas mataas ang iyong sweldo, di ka mas mataas din yung kinakaltas sa iyo na contributi. Kaya dapat ang mangyayari ay kapag mas mataas ang sinusweldo buwan-buwan, mas malaki din, mas mataas din yung matitipid. Dahil nga nang yung malaki yung contributi, hindi mo babayaran dahil estato nga ang magbabayad niyan para sa iyo. At dahil sa kailangan pa na hintayin yung final version ng legge na ito, so ibig sabihin ay maghihintay pa tayo. Wala pa nga definite na info regarding doon sa required na reddito. As per initial info din, yan ay nasa experimental stage pa laang at yan ay tatagal laang ng hanggang 3 taon mula 2024 hanggang 2026. Ngayon ay importante na malaman natin kung ano ga yung edad ng anak na carico na pwede dito para na sa ganun ay malaman mo kung ikaw ga ay pupwede o hindi. Ang decontribuzione ay aplikable para doon sa dalawa ang anak hanggang sa umabot ng 10 years old yung pangalawang anak. Ibig sabihin ay yung mas bata na anak. Kaya kung halimbawa na kahit na dalawa ang iyong anak pero yung iyo namang isang anak, yung mas bata ay 10 years old na pataas, ibig sabihin ay hindi po pwede sa bonus na ito. Pero kapag ka naman ang anak ay dalawa o kaya naman ay higit pa, applicable ang decontribuzione hanggang sa umabot ng 18 years old yung anak na più piccolo. Hindi lang yan ang qualifications dahil kailangan din na ang ina na nagtatrabaho ay tempo indeterminato doon sa kanyang contratto di lavoro. Kaya ibig sabihin, kapag ka tempo determinato lang, hindi rin po pwede. Pero kahit na yung isang ina na nagtatrabaho ay tempo indeterminato doon sa kanyang contratto di lavoro, pero siya naman ay nandoon sa lavoro domestico, ibig sabihin ay either na siya ay colf, badante o kaya naman ay babysitter, hindi pa rin kasama sa bonus na ito. Gaya na nung aking na-explain doon sa isang vlog, excluded sa bonus mame yung mga ina na nasa lavoro domestico. Important din na info na dapat na malinawan, Kapag ka ikaw, just in case ay qualified sa bonus mami na are, hindi na kailangan pa, inaasahan na hindi na kailangan na mag-a-apply pa ng dumanda. Wala kang dapat na application na gagawin dahil automatic nang magre-reflect yan doon sa busta paga. As of now ay hihintayin natin na mapublish yung final version. Tapos ay babalitaan ulit kita para doon sa mga karagdagan pa na information tungkol diyan sa bonus mami ngayong 2024. Ari naman yung bonus na active pa rin until end of 2023 at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa 2024. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na 20 euros, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre. As in, wala kang charges na babayaran dahil no transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTap Send ang mga Pilipino na nasa sa US o kaya naman ay sa UK, sa Canada, sa UAE, at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTap Send. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya raga, itap-tap send mo na yan. Para naman doon sa mga naghihintay kung kailan ka dadating yung bonus na almost 80 euros, as of now ay wala pang specific date. Hindi pa alam kung kailan yan dadating dahil nga nang hinihintay pa yung official announcement. Pero ina-expect na mula sa mid ng November o kaya naman ay hanggang katapusan ng November ay darating na iyan. Ang tinutukoy natin na bonus na almost 80 euros na hinihintay ay para doon sa mga nakatanggap ng Carta Dedicata a Te. Di ka dati ang sabi diyan ay yan daw ay bonus bensina. Pero alla fine, pwede rin niyang gamitin na pang-spesa, pwede rin na gamitin ng pambili ng abonamento para sa trasporto publiko at saka syempre, pwede rin na gamitin pambili ng bensina. Noong una, ang sabi ay 80 euros ang bonus na dadating. Pero alla fine, yan ay around 76 to 77 euros laang ang amount na matatanggap. Kaya reminder ulit raga, kung sakali na ikaw ay kasama doon sa mga nabigyan, ikaw ay nagkaroon ng Carta Dedicata a Te at yan ay na-activate mo, nagamit mo, huwag mo agad itatapon yung karta kung halimbawa na ngayon ay wala na yung laman dahil meron pa ulit bonus na darating, may matatanggap ka ulit. Regarding pa rin sa Carta Dedicata a Te or tinatawag din na Carta Risparmio Spesa or tinatawag din ng iba na bonus Spesa, alam natin na ngayong 2024 Gaya ng announcement ng gobyerno ay magkakaroon ulit, magbibigay ulit sila ng Carta Dedicata a Te ngayong 2024. Although hindi pa final kung ano yung mga qualifications, pero inaasahan na yan ay parehas din ng qualification na nitong 2023. Gaya pa rin ng dati, yan ay hindi na kailangan pa na applyan dahil yung mga komuni na, sila ang bahala na pipili at magbibigay ng karta na yan para doon sa mga mapipili na beneficiaries. Ang importante lang na dapat na agad na gagawin ay magpapagawa ng bagong ISEE mula January 2024 dahil nga nang yan lagi ang basihan sa bonus na iyan. Ang Carta Dedicata a Te o bonus spesa na inaasahan na ibibigay ngayong 2024 ay maaari na hindi laang 382.50 euros dahil maaari na yan ay umabot ng hanggang 460 euros. Kung ang pagbabasihan kasi ay yung taon na 2023, yung Carta Dedicata a Te, diga ang unang laman niyan ay 382.50 euros. Tapos ay inaasahan pa na ngayong November ay makakargahan ulit yan ng around 76 to 77 euros. Kaya kung pagsasamahin ang dalawang yan, ang magiging total ay halos 460 euros. As per initial computations, inaasahan na iyaan ang magiging laman, yan ang magiging rika-rika noong Carta Dedicata a Te sa 2024. Pero i-reiterate lang natin na hindi pa yan final. Malalaman pa natin kung magkano nga ang magiging laman ng Carta Dedicata a Te sa 2024. Inaasahan din na sa 2024 ay iba naman. Okay, iba naman na mga beneficiaries ang mabibigyan ng Carta Dedicata a Te. Kaya as of now ay antabay lang tayo muna, Raga. Huwag kang mag-alala, babalitaan ulit kita, i-update kita once meron na ulit na mga bagong info. Kaya importante, kung sakali na hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na subscribe mo ako diyan para lagi kang magiging updated. Sana ay huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!